So, yun guys, naglalakad kami dito. Meron akong nakitang pera doon. Pwede ba kaya? Te! Come here, baby. Come here. <laughs> Stay there, okay? <laughs> Saglit lang. Try ko lang kung okay yung pera dito. Come here. Come here. Come, come. Come here. <laughs> Ayun. Kunin ko na lang. Okay naman siya. Basa nga lang siya. Kasi pitak. Come, baby. <laughs> Ang galing talaga yung mata ko. <laughs> Ayun nga. Adi, grasya. Oh. Ayan.